Welcome to News5 Everywhere.
Lalaki, binaril ng isang pulis. Ang dahilan, lalaki, sinaway ang dalawang katropa ng pulis na umiihi sa bintana ng kanyang bahay. Narito po ang report. Ika-13 ng Hunyo na magkasiyahan di umano ang kapitbahay ni Abraham Guevara, 55 anyo, sa parking lot na pagmamayari niya sa Tondo, Maynila.
Nag-umpisa sila ng inuman ng alas 6.
Dahil sa ingay at hindi makatulog, sumilip at nanood daw si Guevara sa mga nagkakantahan. Dito na raw niya nakita ang dalawang bisita na umiihi sa bintana ng kanyang anak.
Nakita ko yung dalawang bataan niya na umiihi doon sa bintana mismo ng anak ko. Ginagano ko, "Hoy!"
Ang kanyang pananaway tila di nagustuhan ni PO1 Albert Santos na bisita rin sa nasabing kasiyahan.
Pagkakabawal ko, nakuha ko yung atensyon ni PO1 Albert Santos de la Cruz. Siyang ikinagalit sa akin. Ang sabi niya sa akin, "Bakit? Eh kako yung bata mo umiihi sa harap ng bintana ng anak ko. Eh ano ngayon? Eh kako bahay namin to. Eh ano ngayon? Eh amin to eh."
Dito na raw siya nilapitan, pinasok sa bahay at binaril ni PO1 Santos.
Nung tansya ko lalapit na siya, kasama na niya yung mga tauhan niya. Umatras ako. Nung papasok pa rin siya, umatras pa uli ako hanggang sinasabi niyang, "Eh bakit kumukumpas ka pa? Eh bahay nga namin to." Doon na siya nagpaputok sa akin.
Sa braso, tinamaan si Guevara, agad naman siyang naisugod ng nagising na anak sa ospital. Sinubukan namin kunin ang panig ni PO1 Albert Santos na nakadestino sa District Public Safety Battalion ng Manila Police District.
Ito nakasama, hindi pumasok.
Ay,
Kasi diretso sila sa trabaho nila eh.
po yun, after po ba nung incident, nag-report siya?
Hindi nag-report, tinawal namin yan ng ilang araw lang. Tapos nang kinasuhan na, tsaka na siya lumantad ng kinasuhan.
Naharap naman sa kasong frustrated homicide si PO1 Albert Santos.
Aside from the criminal case, masasampahan din siya ng administrative case, which is grave misconduct. At kapag ito ay napatunayan, so maaaring matanggal siya sa serbisyo.
Nasa linya po ng aming telepono si Colonel Ronald Estiles, ang Deputy Director ng Manila Police District. Colonel Estiles, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po sa inyong programa po.
Opo, live po tayo sa TV5, sir. Kasama po si Tol Ben at saka Tol Raffy. Sir, kumusta na ho itong si PO1? Nasaan na ho ito? Ito ba ay nasa pihaw na, Colonel Estiles?
Well, nung Lunes po yan, eh, dumaan po sa opisina ko dahil ang sabi niya sa akin, sumurrender na siya kay Superintendent Barlam, yung sa kanyang battalion commander sa DPSB.
Opo.
So tinawagan ko si Senior Superintendent Barlam at ang report niya na disarmahan niya na at yan eh, kinasuhan na po ng aming General Assignment Section ng kasong frustrated homicide at for summary dismissal proceeding na po yan, for dismissal na po yung pulis na yan.
Opo. Aha. Ay, good, good. Eh, napakabilis po pala ng inyong ginawa, sir.
Opo.
So, nasaan ho itong taong ito ngayon? Nandyan, pansamantala, sa headquarters lang po ito.
Opo. Nasa headquarters po yan na dapat nandiyan sa DPSB dahil under ano siya, observation dahil sa ginawa niyang pamamaril.
Disarmado. Ayun. Ay, di, sige po, Colonel Estiles, maraming salamat po at magandang hapon po sa inyo.
Yes sir, magandang hapon po sa inyo lahat.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.